Ako naka-Y. T V wall pala. Sila yung nag-book. Nakikita niyo ba yung booking? Hindi.
Hindi sir eh. Hindi sila nagbigay ng link eh.
Ah, okay. Mm.
Kung sila, kung nagbigay sila ng link, matik yan sir.
Kita niyo.
Pero pwede naman namin hingin.
Maganda rin yung prior, ano, naka-priority kasi ito eh.
Ah, okay. Baka kailangan na rin nila.
Oo. Kaya kailangan na siguro.
Baliktarin mo sir, ikot. Baliktarin mo na lang. Ah, ano.
Pwede na sa harap ng motor ko to eh. Patayo eh.
Pwede naman sir, kung kakayanin naman ng ano.
Oo, kasi pag sa lalabag, pag umulan, babasa pa.
Isa na lang, isang gano'n na lang. Hindi na.
Dito na.
Ayan, nakabasta nakabalot ng ganyan. Para safe.
Parang condom lang sir, ano? Sir, parang condom lang.
Na? <laughs> Yan na, para ano, na.
Mga condom safe na sir.
Safe na safe talaga, na. Walang leak.
Walang leak.
<laughs>
Papalabuhin mo muna sir ha.
Minsan di mo na magagawa yung magpapalobo ka eh. Pag nagmamadalian na eh.
Pag madali yan sir, no?
No? Minsan, <laughs> kaso pag kayong ano, dino-double check eh.
Pero, pero, pero pinakamatindi dyan sir, wala nang condom-condom sir.
<laughs> Oo.
Pag madali yan.
<laughs> Wala nang safety, safety.
Wala nang safety, safety ba? Wala na.
Uh, hmm.
Pag alam mo namang safe yung ah, yun sir, no?
Oo, ano, yung pag uh, sasabihin mo sa'yo, ba't wala ka bang tiwala sa akin?
Pero safe naman.
<laughs> Pwede kasi kung bago lang eh, no?
Hmm, kung ano, kunwari, ah, three years, ah, two years pa lang kayo nagkakakilala, tapos,
Yun, no? Ito, mga sobrang tagal na nun, sir. Baka buntis na siya. Baka may dalawang anak na kami nun. <laughs>
eh, sa panahon ngayon, one, sir, one buwan lang.
Yun, no? Yung ano dyan, yung uh, one night stand lang. <laughs>
Sa buwan, sa buwan, sa buwan ngayon, sir. Ngayon, ilang buwan lang, no?
Wala, hindi buwan. Mamayang hapon lang. <laughs> Baka simple na ng panahon ngayon eh. Yun, no? Tapos may ganyan pa. Hindi kaya...
Hello,
Eh, baka tumawag si boss. Pag nang bababae, kailangan mabilisan. Ah, mahuhuli ka pa eh, pag matagal.
Ano po concern natin, sir? Hmm, okay. Sir George. Anong concern natin, sir?
Provision. Puro ano lang pala itong mga ganyan technology talaga. Puro ano lang ng mga... Oh, gaganda rin ng mga ano ng cellphone, no?
Ah, meron kami dito, sir, yung...
Ah, pang kotse.
Ay, dito.
Uy.
Ay, ito na pala. Um, ano, sir, uh, manual siya using hand, uh, ano lang, manual lang.
Mm. Ano, pang kotse lang. Wala mga pang motor. Ah, ito, ito. Ito pang motor.
Ah, uh,
Universal.
Baka yung height niyan, sir.
Ayos na yan. Simple lang pala. Wala nang kalink-link yan. Tapos meron pa ako the black bag doon na ano.
Malaki, sir.
Oo, yung lagay ng ano, trash, yung trash can na malaki.
Ah, bali ito yung ano, yung sa tabletop po.
Babalot ko pa yan.
Ah, bali sa tabletop, sir, mag-upgrade ka na kung gusto mo niyang mas malapad.
Parang nawala yung cellphone.
Standard natin is one twenty by seventy-five.
Dami dito mga ano. Dito lahat ng mga bilihan pala ng ano, patungan ng mga ano, T V, ganyan, oh. Monitor bracket, case wall, Provision. Oh. Okay na yan, sir? Teka lang. Oh, ito. Yan. Oh. Ann Christine Tuason. Nakapangalan, sir, kay Ann Christine Tuason.
Opo, sir.
Ayan, tama, tama. Okay na, sir.
Sir, eh, picturean ko lang, sir.
Ah, picture mo, hawak ko, sir. Ah, nanalo ako ng ano. Dapat susi ito eh.
Sir.
Dapat susi. <laughs> Ah, yung motor ko. Ah.
Sir, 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 sir,
Ah, ayan, ayan. Ah, diba? Thank you, thank you. May ano rin to, may page din to.
Thank you, sir. Meron, sir.
Oh, isama natin sa vlog to. Ah, uh, J Moto T V, sir. Ayan. Yeah. Alright. Thank you, sir.
Sir, ingat po.
Shout out, sir. Ingat.